Nandito na kami. Ito na ang aming lugar, guys. Yan, Tapayas.
Lalo kung ako bata ka sa what? Samat. Sintado.
Ayan na.
Taog yun. Ay,
Dito na kami, guys.
Largo ta dito.
Oo.
Ayo, taog.
Yan. Kunti lang yung mga bahay dito. Ito na yung lugar namin. Sarap dyan maligo. Dahil high tide, diretso siya doon, guys. <coughs> Kangay sa dagat, oh. Linaw, oo.
Sabi na kay
Taga-asa mo gang, taga San Isidro?
Opo, Makamuti po.
Asa Makamote? Mga sa apelyido?
Ibarsabal. Kay
Ibarsabal kay Kuan? Kay Ma'am ano?
Arsina.
Arsin.
Karba.
Oh, kay Ma'am Karba. Ibarsabal. Mga Karba.
Oh, pero Karba si Mama Sina, Ibarsabal ang iyang asawa.
Oo. Basta ang Ibarsabal si Kuan, si Ma'am. Oo.
Baboy na mo? Ma'am Agnes?
Oo, si Ma'am Agnes.
Baboy.
Gagmay pa mo at wala pa mo nabuhi.
Ah, wala pa. Ang ako ang asawa mo ay anak ni Mama Sina.
Ah.
Ilahang bunso.
Oo.
Di ba dati dalaga ka, nagkuhan ka, nagdaro ka?
Oo. Nagdaro ko.
Nagdaro ka, di ba? Dati, nagdaro siya dati, dalaga siya.
Nagdaro.
Oh?
Oo,
Wala na.